Nakipaglaro-laruan na naman sa atin si Meng guys. Ayan, duo daw kami. Okay to ah, limang jungle. Picking pa lang, walang yaan na agad. 50 star na si Meng guys, kaya ibababa natin siya ng mythical honor. Aba, magja-jungle pa yata siya oh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Mukhang hindi yata siya nagbibiro guys. Magja-jungle nga yata oh. Ang kaso may ling na eh. Baka nantitrip lang. Ay hindi, hindi nagpalit. Okay to guys. Maganda tong pinapakita mo, Meng. Sorry, umihi. Ah, umihi pala. Kaya pala hindi nakapagpalit. Ay siya, eh, di mas mapapabilis ang pag-mythical honor mo. Oh, ayan. Kawawa sa'yo, Meng. Tapos mukhang binigyan pa tayo ng mga malulupit na kakampi. Grabe magling. Patay ang gago. Double kill agad sa Cecilion. Eto pa isa, si Insection. O, ayan o. Patay si Injection. Gago. Pumasok sa loob. May tipi pa oh. Ayos tong binibigay mo kakampi sa akin, Moonton, araw-araw. Ayan o, mga wala man lang malasakit. Sige, bahala ka dyan, gold lane. Dumiskarte ka mag-isa. <laughs> <coughs> Kawawa sa inyo. Okay na kira, patay ako. Wala man lang talaga tumulong, no? Kahit saan ako pumunta, mapasolo, duo, trio, parehas lang ang kakamping ibibigay. Wala na, ako na lang yata ang player na walang karapatang magpa-rank up. Okay na kira, solo RG na to. Hindi naman din kasi ako sanay na may kalaro eh. Kasi nadadamay eh. Hindi ko kinakaya ang mga kakampi. O, tingnan nyo yun, Cho. Nang mamicro pa. O, di ba? Okay, di ba? Inaasar niya lang kalaban eh. Tingnan mo, o. Ang lakas mang asar. Patay ang gago. Inabot. Ano, wala man lang ba talagang dadalaw dito? Meng, kahit ikaw man lang, oh, kaduo kita, oh. O, yan. Narinig tayo ni Meng, guys. Kaso patay ako. Sige, patay siya. Yan pa. Palagan mo yan. Sige, naka-retry ka. I-retry mo. Ayan, retry mo, di ba? Double kill. Diyan ka lang, buhatin kita ba? <laughs> Nagyayabang pa si Meng, guys. Mamaya, maka-item lang ako. Akong bahala sa inyong lahat. Naglo-lord na pala. Ayun, buti nakuha natin. Nice one. Bumabawi yung link, pre. Patay na naman si Mr. Chu. Ito, mali nang nadaanan, no? Ayan, kumakati na ako. Konting item pa, guys. Kahit apat na item lang. Ganyan lang ang sikreto, guys. Kung ayaw nilang dumalaw sa gold lane, kayo ang dumalaw sa kanila. Kakaya naman sa inyo eh. Ako nadadalaw. O, top lane tayo. Diba? Yun lang pala kulang eh. Kailangan ko lang palang iwan yung lane ko eh. Gago, walang pumush. Iniwan ako. Mga loko-loko, isang hit na lang oh, yung tower oh. Ayun naman si Mr. Chu. Loko ka, nagpakitang gilas na naman. Patay na naman ang ogag. Kawawa talaga. Eh, pa isa sumunod. Si Mr. Ling. Ang lulupit talaga.
Kupal.
Iba ka pumili ng kakampi, Moonton. Mga Terminator. Mga palaban talaga. Kanya-kanyang clash, oh.
<laughs> Wala kayo dyan, magpa-farm ako. Ako ang kailangan nyo sa late game, kaya kailangan tumaba ako rito. Wala na, oh, papel na sa akin lahat, pre. O, sige, lapit. Isa-isa lang. Lahat mamamatay. O, ayan. Sino pa? Wala na. Eh, akin na tong blue. O, pati pagdedep ako. Sige, ako lahat. Naglo-lord na pala, mga idol ko. Yun, secure. Muntik pang maagaw. Hanip na yan. <laughs> Kalmahan lang muna natin. Ako lang samahan nyo, eh. Tuwit sa akin yan, paro kalahati buhay. Ayan pa, pwede pa yan. Pikiran ko na yan, pre. Patay na yan, ha. Yan ang kailangan mawala, eh. Para di makadip. Gago, ako nawala. Unstoppable yung pani. Marunong, guys. Gago, si Mr. Link, patay na naman. Ay! Yari kay Meng to. Diyan ko nakilala si Meng, eh. Ay, patay itong dalawa na to, pre. Patay ang gaga. Awit sa'yo, love. <laughs> Eh, love. Awit sa'yo, Meng. Ba't kasi nakaretri ka? Sayang yung Lord, guys, oh. Kung sama-sama lang sana tayo, eh. Ang gaganda na standing. Ayokong makita. May makakatikim ng 3 hits, pero hindi ko sasabihin ko sino. 1, 2, 3. Gago, nakapag-second pa. Patay na yan, boss. Nice. Okay. Wala silang jungle. Eto, patay na to, pre. Pang. Sige, pumalag ka. Sige, pumalag ka, boss. Eh, nag-flicker na. Ano ba yan? Hiwa-hiwalay na naman tayo. May nagwa 1 by 1 dito. May clash at top. Akin na yan, Meng. Happy birthday, mother, father. Patay. Sayang na naman yung Lord. Hindi na naman nasamahan. Mr. Chu, magpapakitang gilas na naman. <laughs> Ay, pang TikTok kasi yung habol, eh. Hindi panalo eh. Pang upload eh. Kaya hindi tayo makalamang eh. Puro kayo freestyle. Ito, akin na to. Patay na sa akin to, par. Nasaan ka na? Dito, kahit yung pani. Hindi, patay yung pani. Ito na lang. Papers? Gago, double kill yung link, pre. Naglo-lord pala sila, par. Eh, gago ka. Ay, sige, dalawa kayo. Oh, sakit ko, no? Oh, tatlo na kayo, sige. Puro daldal. Wala ako napatay. Kinanginang yan. Kanina pa ako normal na normal. Wala ako mapatay, ah. Ano, labas. Mga wala nang flicker to mga to, guys, eh. Nagsiplikira na sa akin, eh. Pang, pang. Patay. <laughs> Sakit ko na, oh. Ngayon kayo lumabas. Nasaan yung pani? O ano, tara, 1v1. Eh, ano, oh, ano. Naka rose gold ako. Kupal, patay. Tara, tara, tara. Mid na. Panalo na to. Eto, pag lumabas to, patay nito. Eh, napare, patay ka ngayon, boss. Alak ka, tapos na to, guys. Endable. Patay pa to, pang. Ang sakit ko na, par. Triple kill. Baka hindi nyo pa maindalawa yan, ha. Eh, Mr. Chu, pumasok na naman. Nag-freestyle na naman ang gago. Patay na naman. Ang lala, endable na sana, guys. Gagi, matagal pa mabuhay yan, pre. Kaya ng end yan. Ala, na-outplayed pa. Loko, patay pa yung dalawa. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Malupit, malupit. Okay, inspection muna tayo. 610, 614, 07. Okay. Pwede na matalo. Palang ya, gago na sa akin, pre. Loko ka. Bakit hindi kumagat yung rose gold, pre? Kaya nga hindi ako nag-frozen eh. Gagi, napasama pa. Talo pa tayo. End na kasi yung kanina eh. Wala, patay din yung YC. Wipe out tayo. Loko ka, triple kill sa Moskov. Wala, GG guys. Walang ya, talo pa tayo doon. Sayang effort guys ah. Wala nang pag-asa tong ML ko. Gumawa na kaya ako ng bagong account. Ayoko na rito. Laging talo, ayop na yan. Ayoko na, Meng. Mag-solo RG ka na lang kung gusto mo umangat. Gagi, ano na nangyari, pre?
Oh. <laughs>